Hello guys! Welcome back to my vlog. And for today's video guys ay pupunta kami ng Gangwon-do. Ngayon ay may ticket kami guys, pa magbus kasi kami. Bibisitahin namin yung kaibigan namin na ng ospital. And then busy kasi yung mga tao kaya magbus na lang kami kasi yung mga kakilala namin umuwi na Pinas yung may kotse. Eh ngayon dito ka nami, dito na kami ngayon sa waiting area sa bus bus station kasi mamaya alas diyes pa mag ano larga. <laughs> Ayan. Ayan guys, oh, dito na kami sa terminal nila. Ang linis ng ano no. Tapos walang ganong tao. Nagsinguya na kasi Chuseok dito sa Korea guys. Oh. Ito yung terminal nila. Oh, di ba? Walang tao. Mm.
As Pinas.
Ah, nasaan ka?
Ha?
Yang yang asawa ba di lagi mo kontak?
Si Jimay, di makontak.
Nasa building, inat ko dito kasi nandun siya eh.
Eh wala nga, hindi ko makontak kasi walang Facebook dito.
Uy, kumusta na? Ikaw kasi nagpausog-usog ka talaga ba?
Hindi ko nga alam ng...
<laughs>
Nakalabas ka na talaga, umakit.
Guwapas ro kayong kauban na ba?
Hindi ko nga alam kasi mga dami kasing nurse dito.
Uy, huwag ka kasi mang-usog ng mga ganyan kasi sobrang bait mo, kinukuha ka talaga nila yung mga ganyan mababait.
Kasi mga pogi daw ako, sabi ng
Oo, kita mo naman.
pati mga nurse nagugulat sa akin eh.
Oo, kasi di ba ang galing mo na magsalita.
<laughs>
Wait, huwag mong patayin dyan na kita.
Anong magaling?
Tatawagan ko si Pili, sabi ko pasok siya.
Sino?
Si Kuan, yung i-add si ano.
Ang asawa ko?
Asawa mo.
Uh.
Yeah, patay.
Hmm. Wala na yun?
Hmm?
Wala.
Baka natulog na yun, alas dose, alauna.
Wala, nabubuhay pa yun.
Alauna na doon. Baka natulog.
Hindi. Naalala ko yun. Ano ba?
Is sinong inad niyan? Asawa mo?
Nandito si Bibilin. Nandito sila eh. Ayan oh.
Nakared sila.
Oh. Oh.
Hello? Hindi na si Marian eh. Ang taba eh. <laughs> Oo.
Miss na miss na kita, papuntahan kita dyan bukas.
Oy, alis na
Oo, sige, Mare.
Muna tayo.
alis na sila bukas dito madaling araw.
Grabe, Mads.
Madaling araw.
Hindi ko akalain na si Tisoy nakontak ko talaga na kahit walang, walang internet, talagang nakontak ko siya. Grabe.
Oo.
Umiyak si Tisoy eh.
Oo.
Mm. <laughs>
Sabi ni Tisoy, sabi ni Tisoy, "Na- nasa Korea ka ba?"
Alam mo, yung pinsan mo, nandiyan kaya si Ate Joyce. Si Ate
Sabi ko, oo naman. <laughs> Sabi ko, nasa Korea ba ako? <laughs> Akala niya sa Pinas ako eh.
Alam mo,
Sabi ko, swerte ka naman, nasa Korea ako. <laughs>
ayan na si tita mo, nandiyan ang tita mo. Ayan, kausap mo.
Tita, hello Dylan!
Si ate.
Kamusta na?
Oh, relax, relax.
Relax lang.
Kamusta na, Dylan? I survived.
God bless you, Che.
Yeah.
How are you?
I'm so sorry, I survived. Thank you, Lord.
Thank you, Lord. Oh, nandiyan si ate, ano, ah, di ba?
Yes.
Ayan na.
I'm so sorry.
Si Joy, si Ate Joy.
Ate Len,
Uy, nitawag si kinsa na.
Uy, wala.
ah, alam mo,
Eh, pipilin, pinapapasok ko nga eh.
Kinsa na.
ah, hello Ate Len.
Nawa ka.
Nawa.
Kay kana mo yung gitubag.
Mamaya na Jackie, kaya tawag yung asawa sa Pinas. Ah, pwede na. Sige, tagay sa tatay ha. Tagay sa tatay. Ha? Oh, ingna. Ipa ipahimo gyapon hanggang ano kayong mag, mag lapit permi. Ha? Ikaw di bala diha ah.
Sige, bye.
Mamaya na sila. Nawala man ano to ba dong?
Uh, pag-join balik. Na,
Nawala na. Dili ka sud ang upat ani no.
hindi. Sige na na. No limit.
No limit mga Facebook.
Sige, lubat naman ka, oy.
Nailimit gyapon murag pick up.
Upat raman.
Lubat naman ka.
Hello Ate Len. <laughs>
Ah, bakit, bakit nagawa ka ng sariling...
Ano?
Lipat kayo.
Lipat eh. Hello Ate Len.
Ayan, balik kayo, balik.
Bakit dalawa yung account mo?
Where's Ate Len Len?
Kayo.
Si Ate Len Len, where are you?
Dalawang account mo.
Di
Kaya nga, apat na lang.
Ah, masyado kayong ano, ang dami niyong mga fans. Sumasabog ang ngipin sa akin ah.
Survivor ka, you're very strong. California boy.
Oh.
Yeah, talagang
<laughs> California boy.
Ay, bakit?
Ang ganda ng
Joanne?
<laughs>
hindi tala, talagang ano
ang ganda ng sombrero niya ah.
Joanne?
eh.
Ah.
Ito speakers ba tinawagan na ng group chat sila? Bakit nagawa ka naman ng group chat?
i, i, i ana, tanggal i- i-off muna,
Tanggalin mo muna kayo.
I-ex mo.
i- i-off muna. Tapos doon ka papasok doon sa kabila. I- ibalik mo, ibalik. Kaya yan, yan, yan ka, yan.
Tara, tara. Bye.
Magaling magaling si ano.
Join.
Ah.
Siya ng kaibigan niya, masaya na yon.
Hello?
Oo nga.
Uh.
Yan, dapat Ate, gumagawa naman kayo ng sariling group chat niyo, ha?
Uy, si... Sino yan? Sino yan?
Umayos ka, G R.
Hindi ko alam sino.
Ay,
Hello? Sino ka?
ay, lakas ako. Joyce, Ate Joyce.
Ate Joyce!
Ate Joyce.
Ayun, salamat. Yun, Ate Joyce, ikukwento ko sa'yo ah. Wait lang muna. Ate Joyce.
Oh,
Yes.
Gin ano, yung may ikukwento ko sa'yo ah.
dahan-dahan na. Yung asawa mo, asawa mo.
Kasi yung one time nung nangyari sa akin, nakita ko si ano, si kaya, kaya si Sam, Kuya Sam.
Oh. Oh.
Yung naging ano rin siya eh. Sabi sa akin, J R, inano, niya, inano, inano rin ako na si Kuya Sam parang inano rin ako ng, ng ano na yon, yung ng ano sa akin.
Ano?
Si Kuya Sam, yung nang ano sa akin, ng nilalang na yon. Parang si Kuya Sam din, hindi ano ako para tumakbo ako, sabi niya, tumakbo ka na, sabi niya, aka, kakayanin ko to, sabi niya.
Bumalik ka.
Tumakbo ka na kasi,
Ah, parang siya yung haharang, tapos ikaw yung kuwan.
oo, siya yung haharang, oo.
Parang tinulungan siya.
Sabi niya, sabi ko, nasaan si Kuya Sam?
Oh, tinulungan ka.
Sabi ko, oh, nasa, nasa, nasa ano kami, nasa duty free.
Siya yung ano na yung
Sabi niya,
Oh, naalala mo.
oo, naalala ko talaga. Sabi ko, si Kuya Sam,
Nang, namatay, nangamanap, namatay ng kaliwat nila ba?
sabi ko, si Kuya Sam.
mm, hindi, siya, siya nga yung kanya, tumut kanya.
Siyang tumulong para makalaya siya.
Oo, sabi ko, si Kuya, si Kuya Sam, sabi niya, tumakbo ka na. Kaya-kaya na namin to. Sabi ko, kaso hindi ako makatakbo. Kasi yung paa ko daw, hindi yung makala, ano, makalakad.
Lakad.
Malikot, malikot ka kasi tinali ka dyan. Nandiyan ako, ang tigas ng liig mo eh.
<laughs> Sabi ko, bakit?
Yan o, yung gamot dito, ginamot ka namin dyan.
Timang mo ni
Bakit ako dito?
Ayaw sa hilom sa diadam, hilom sa
Hindi ako,
Hilom ba?
diha.
yun ang kwento ko, hindi ako makata, ano. Sabi ko, nasa airport ako, gusto kong tumakas, gusto kong sumakay ng eroplano.
Timang mo.
Hindi ko maka, ano, maka, alam mo yun? An, ano?
Hindi ka makatayo.
Oh, sabi ko, Kuya Sam, help me. Hindi ko bakit, hindi ako makaano. Yun, yun lang ang kwento ko. Yun lang. Tapos wala na. No choice na ako. Na, na, nahuli na ako.
Ay, mag-hi ka sa imong kanang iba, imong asawa.
Pero ang importante niya, nakabalik ka na.
Ayun nga. Thank you, thank you.
Kailangan mag-therapy para totally, ano, balik sa dating J R.
Yun nga.
G R.
Okay naman, nakareco.
G R, may mission ka sa mundo, G R. May mission ka sa mundo ngayon.
Oo.
Kaya nga eh,
Manghihilot ka na lang.
Oo nga, medyo oo, talagang parang mayroon akong ano eh.
Oo.
May power ka na.
Manghihilot ka kasi yun ang may,
Maghilot ka na lang.
Oo.
may mission.
kasi talagang bihira rin na ganito.
Totoo yan, may mission ka dito sa mundo. Kaya
Kasi
Ano,
manghihilot.
Kasi yung Jerry parang pinasa sa akin eh. Yung Jerry na yun, sabi sa akin, Chingu, Igo, you want? Sabi sa akin.
Oh, kanang Koreano?
Oo, Chingu nga daw eh. Lumil
Maghilot ka na lang.
Jesus yun, Jesus.
lumilipod kami.
Jesus yun.
Yun nga, Jerry daw pangalan niya.
Yan, sino? Kilala mo yung nasa baba. Tingnan mo. Kilala mo yan.
Baby din. Ayun. Hello. Okay lang ako, baby.
Baby, eh.
Di, di, love.
I'm love.
My love, di ay di.
<laughs> My love. <laughs> Hello, I miss you.
Eh, sana all.
Nasa, tagal din namin nagkita, ano? Wala eh, kailangan din magtrabaho.
J R, miss na miss ka na. Miss na miss ko na talaga ang boses mo yung nandyan ka sa hospital.
Kailangan,
Gusto ko talaga kurutin kita. Kaso hindi ka makapagsalita.
<laughs> kailangan ko magtrabaho.
Sabi mo lang, ah?
Nag-extend pa ako. Tapos na-bankrupt kami.
Mm.
Tapos eh, na-bankrupt kami. Nag-extend ako. Tapos nag-bankrupt din.
Gabi, gabi ko doon taon. Tagay ko ni ano mukha mo ng Koreana.
Okay naman. Wala eh, talagang gusto akong pauwiin na ni, ni Lord.
Mukha mo ng Koreana. Tagay Koreana.
Yun, naging ano pa ako,
Hindi.
Ani.
na, na-trending,
May mission ka pa, J R. Ang ano niyan, may second life ka.
Eh.
na-trending pa ako.
Oh, trending ka talaga.
Oh, alam mo, tingnan mo yung buksan mo yung, ay, J R. Ay, Joanne, ibuksan mo nga yung ano ni G R. Pakibura nga yung post niya doon na hindi niya makikita.
Yun.
Tapos dapat nagdala kayo ng asin dyan eh. Asin dapat at saka ano.
Oy, gipagamot na nako tapos na. Okay na.
Masyadong, masyadong maraming nilalang dito, hindi natin kaya.
Pero huwag mo ipakita kay G R yung post niya para hindi niya ano.
Eh, ano mo nga yung open mo nga yung Facebook mo?
Siya burahin mo.
Burahin ko yung ano mo, post mo.
Niya. Huwag mo ipakita.
Walang ano dito, walang Facebook dito.
Kasi hindi niya, hindi niya maalala yung butterfly na yon. Daddy? Ay, daddy!
Oh, daddy daw, daddy daw.
Hello!
Timeline na to timeline. Ay, pa, ikaw te.
Okay lang ako.
Tuwang-tuwa na sila. Oh.
Uy, lubat naman na iyang battery. Ay, ang kuwan mo, hapit mo lubat cellphone.
See you tomorrow.
Tapos timeline.
I'm okay.
Sa six pa, diba?
Yung butterfly, eh, ano,
Ay, wala signal.
Oh, sige.
O, signal nga.
Wala signal siya.
I'm okay.
Mama nag wifi.
Battery low na siya.
Battery low.
Battery lubat na siya. Wala, wala siya. Wala siya signal.
Oh, uwi na si Daddy.
Nahanap ka ni R J.
Hmm, naka lumi lumi Opo.
Diyan na, oh.
Ma matapang si Daddy. May power si Daddy. Oh, may iron ah, may Iron Man si Daddy.
Ma-power. Uwi ka na daw.
Hmm.
Maghilot ka na lang doon.
May I- Iron Man si Daddy.
Umuwi ka na daw, Daddy. Umuwi ka na daw, sabi ni R J.
Hmm.
Nasa Lunes, na na siya na, Lunes.
Uwi ka na daw. Ano, Daddy?
Tuwang-tuwa sila. Tuwang-tuwa sila nakita ka na.
Oo.
Pasok si Tisoy, papasukin mo si Tisoy.
Tsaka,
Papasukin mo si Tisoy ba?
wala, nasa ano eh.
Hindi, may biyahe daw si Tisoy.
Oo, nagpapalakas.
Hindi, ano yung mga, tawagan mo nga Geraldine sa isang line phone.
Si Tisoy, okay number Tisoy.
Mm.
I-ano mo yan ha, i-live mo. Pakita mo mamaya.
Ikaw mag-add daw.
Hindi kayo na mamaya kasi wala kaming Facebook eh.
Mm.
Add naman si Tisoy dito. Ayan o.
Mamaya i-ano, pakita mo yan sa akin, mga kaibigan.
Mm.
Mga kaibigan ko sa Korea, maraming salamat sa inyo. This is J R M.
O, babalik pa ako sa Korea. Hindi tayo magkita.
Sino yan?
Ha?
Sino?
Sino yan? Sino babalik sa Korea?
Ah, dali, dali.
Sino yan? Si Kuya Sam?
Sino yun?
Hello, Kuya Sam! Naku, andiyan ka pala.
Oy, ha?
<laughs> Naging ano ka nung ano? Nung naging medium ka ng mga nilalang.
Oo, talaga. Nandun pala ako, ha?
Oo. Oh, nakasalamin ka talaga.
Magaling ka, ha? Magaling ka. Kasi we're praying for you.
Mm, salamat, salamat. Mm, yes, thank you, thank you.
Oo. Malayo eh. Kaya
Hindi ko alam bakit na bakit nakita kita eh. Sabi ko matagal tayo, matagal tayong nagkita, pero nakita kita
kung nasa Veranda ka lang, eh, madali lang.
Taga, saan sila?
sa Leyte.
Ah.
Sabi ko, si, sabi ko si Kuya Sam yan ah.
Magaling ka, ha?
Sabi ko, hala. Sabi ko, ini-stop mo ako. Sabi ko, wag ka dyan, J R, tumakbo ka. Sabi ko, sabi ko, sige Kuya Sam, kaso hindi ko, hindi ko na kayang umano. Sabi, tumakbo. Kasi wala talaga, malakas yung mga kalaban ko.
Ang importante, ang importante, ano ka na, up and about, magpagaling ka lang, one hundred percent.
Marami ba sila?
Kailangan, ano pa,
Yes, yes. Malakas naman ako.
Ngayon, kumain ka ng mga
Ka-
tamang
healthy food, mga gulay
Oo.
pagkain,
na. Huwag nang puro
<laughs> Oo naman.
Dapat
karne.
Usa.
kain ka ng mga kar- ay, mga gulay.
Ah, malakas naman ako kasi may Usana.
Hindi, hindi ah, sana yung sana fresh,
Ka- dapat
<laughs> Joke lang.
fresh gulay, fresh
dapat mga
Oo
gulay ang the best.
gulay.
naman, oo naman.
Gulay.
kita tayo.
Oo.
Magaling ka.
Oo, kita-kita tayo talaga.
Sa, salamat sa Samaritans dyan kay J R.
Magpapagaling muna ako.
Thank you so much.
Hmm.
Welcome.
Maraming salamat din.
Swerte ka, marami kang mga kaibigan dyan.
Marami talaga akong kaibigan, pinagmamalaki ko yan sa Korea. Sabi ko talaga sa mga Koreans, I have many chingu, marami akong kaibigan.
Bayanihan.
Ah, marami akong kaibigan, may kumare ako na sikat, marami kaibigan akong
<laughs>
Treasure na, treasure.
magaganda.
Huwag mo silang uh, Kabibitaw, okay.
Oo, talaga marami akong kaibigan sa Korea. Bi,
Hindi mo tuloy ako napasyal dyan, Je.
ha?
Hindi mo ako napasyal dyan.
Oo, sige, mag- magkikita tayo.
One, one week, one week siya dyan, kaso natulog ka eh. Pahinga ako ng todo.
<laughs> Wala, natulog na lang ako kasi wala na naman akong gagawin eh.
Dadalhin ko sana siya, hindi ko kayang mag, hindi ko kayang mag-drive eh.
Okay lang, okay lang.
Kuan daw, linggo, ling, linggo alas dos, dalhin na siya sa kuan sa immigration.
Pero nakaka...
Dalhin sa.
G R, G R, ano bang, ano bang mangyayari dito?
Hmm.
Ah, kaya mo na ba? Kaya mo na?
Ah, kaya na, kaya na.
Baka pwede natin pakiusapan si Sir ano, Apple na kuhanin lang yung papers mo kasi nandoon na, kukuhanin mo na lang yun eh.
Okay na, okay na.
Tapos, ah, mag-stay ka lang muna ng saglit para, para.
Pinangano ng doktor, sisising daw eh.